Hello and what's up, everyone? Welcome back sa ating channel kung saan ay lagi tayong nagbabahagi syempre ng masarap na ulam ng kapitbahay. Syempre legit yan, hindi lang ito masarap kundi masustansya pa at kayang-kaya ng bulsa. Na sa sobrang abot kaya ay nanggaling itong gulay na ito sa ating kapitbahay. Inabot lang nila or inabot natin ang gulay nila. In short, sinungkit natin ang kanilang gulay mula sa kanilang likod bahay nang walang paalam. Ayan, syempre, hindi naman yan magagalit dahil we are friends at they are a friendly neighbors. Katulad yan, syempre, ng mga grupo ng Marites dito na nasa baba na laging nakanganga. Ayan, at sa taas ng taas ng kamay. Ayan, para makapangbwisit lang. Lalong-lalo na ang team ng 69ers na Marites at syempre ang 72 years old na mga Marites na mamasang. Nandyan din ang Get Get Aw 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 na napariwarang Six Bomb Dancers Marites. Ayan, nabubulol-bulol na tayo. Syempre nandyan din ang Chinchunsu Marites na katabi ng mga Musang Saltik family. Ayan. Kaya ano pa ba dapat natin gawin? Aba, mag-trivia na tayo at tingnan natin ang mga super bibo at super active na mga nagtataas ng kamay na mga Marites. O, umpisa na natin. O ikaw, The Survivor Grandma, kanina ka pa dyan nagtataas ng kamay. Ano ba ang tanong mo? Ay, ako po si The Survivor Grandma at nagtaas ako ng kamay kasi gusto ko lang po magpasalamat kay Mabuhay 0808 Vlog dahil nagsorry na siya kay Agnes Ordinario. Siya pala yung umutot nakaraan dito na naamoy ko. Sobrang baho, amoy itlog na nilaga. At ako din po, nagsorry na din po ako kay Agnes Ordinario dahil pinagbintangan ko po siya. Nagkaintindihan naman kaming lahat dito na mga Thunders kasi sino pa ba ang magkakaunawaan kundi kaming kami mga mamasang. Ay, very good kayo dyan, mga 72 years old Marites na grupo. Dapat mga pinakamatanda, sila rin yung very good example sa ibang mga Marites. Kaya good job kayo dyan para sa akin. O sige, tuloy na natin ang paghahanap ng bibo na Marites. Sige, ikaw, Lot CB, nagtaas ka ng kamay, may problema ka ba? Ay, wala po. Gusto ko lang sana magtanong. Ako po si Lot CB. Gusto ko lang magtanong about sa ampalaya kasi ang kapitbahay namin ay related ito sa ating gulay na niluluto kasi yung ugali nila same pa rin ng lasa ng ampalaya. Gusto ko lang po sana ikwento kasi lagi ko po nakikita na napaka-bitter ang kapitbahay ko. Tuwing may bago dito sa amin, aba, nakadungaw sa bintana nila at nakasimangot. Pero iniintindi ko na lang kasi baka matanda na kasi laging parang menopause ang dating. Ay, hayaan mo na yon, Lot CB.
Intindihin mo na lang kasi darating ka din dyan sa edad na yan. Tignan mo, si The Survivor Grandma at si The Mabuhay 080 Vlog, minsan mabait pero madalas masungit. Ay, ganyan na pag may edad, kaya intindihin nyo na lang sila. Sige, next na tayo. Meron pa dyan bang magtatanong? Ay, ako po, ako po, ako po, ako po, ako po, ako po. My name is Marjo Mix TV at gusto ko lang po sana magtanong kung bakit ampalaya ang tawag sa gulay na yan. Ay, okay, sige, sagutin ko yan, Marjo Mix TV. Ayan, mag-behave ka at umupo ka na dyan. Ikaw, Josepina Adami Itin, baka gusto mo ikaw na lang magpaliwanag kay Marjo Mix TV. Okay po, ako po si Josepina Adame Itin at ipapaliwanag ko po kung bakit ampalaya ang tawag sa gulay na yan. Makinig ka mabuti, Marjo Mix TV, dahil one time ko lang ito sasabihin. Kaya ang ampalaya, dahil hindi siya magiging saging o talong. Yun lang po. Kaya ampalaya ang tawag doon dahil hindi siya saging, hindi rin tawag doon ay talong. Napaka-basic po at simple na sagot, di ba? Ay, ang galing-galing na explanation mo, iha. Kakaiba ka din. Sige, umupo ka dyan at baka magdilim ang paningin ko at kurutin ko kayong dalawa dyan ni Viva Mascarados Vlog. Pinagloloko nyo na naman ako. Ay, nako, kayo talaga. Buti pa ito si Little Fluff, medyo mabait. Sige, Little Fluff, ikaw na lang magtanong. Total, nagtaas ka ng kamay. Ay, hello po. Ako po si Little Fluff at gusto ko sana ireklamo ulit si Perky F. Hindi po ako magtatanong. At itong si Jumichelle Vlog, pati na din to si Ella G. Ang ingay-ingay kasi nila dito sa likod. Marites sila ng marites, hindi po sila nakikinig. Hindi po ako makapag-concentrate sa paglista ng mga numbers ng mga nagpapabingo ng mga bawat sugarol. Ayan yung mga number ng mga bawat sugarol, hindi ko po masyadong ma-memorize. Kaya naglitong-lito na ako dahil scrambled din, hindi nila pinagkakasunod-sunod. Ay, nako po. Ay, ikaw talaga, iho. Akala ko kung ano na ang sasabihin mo. Sige, kayo dyan, Perky F, mag-behave kayo dyan para mabilis tayo matapos. Sige, ikaw, Perky F na lang. Total bibo ka at hindi ka mapakali dyan. Tumayo ka na lang at magtanong. Ay, sige po, ako po si Perky F at ito po yung tanong ko. Pero ayaw ko po na kayo ang sumagot sa tanong. Gusto ko po sana si Ate Mabuhay 0808 Vlog ang sumagot kasi para masubukan ko ang kanyang Marites IQ. Ito po yung tanong ko kay Ate Mabuhay 0808 Vlog. Ate Mabuhay, bakit po kapag kumain ka ng mangga, bago kumain ng palaya, ay lalo itong pumapait ang panlasa? Okay, maganda ang tanong mo, Perky F. Sige, ikaw, Mabuhay 080 Vlog. Total na kay direct sa'yo ang tanong ni Perky F. Anong masasabi mo doon?
Ay, hello po. Ako po si Mabuhay 080 Vlog at ito po yung masasabi ko doon. Kaya po mas lalo pumapait ang panlasa mo kapag pinagsabay mo ang mangga or at ampalaya or nauna mo nga kinain ang mangga tapos sumunod ang ampalaya. Dahil ang ampalaya ay gulay at ang mangga ay prutas. Napakasimple lang po yun. Hindi sila magkagrupo kaya naglalaban ang kanilang panlasa. Pero kung concerned kayo dito, aba, isa na lang po masasabi ko doon. Problema nyo na po yun. Bakit nyo po ako idadamay? Panlasa nyo po yun. E di wag nyo na pong kainin ang ampalaya kung kakain kayo ng mangga. O di kaya wag nyo nang kainin yung mangga kung kakain kayo ng ampalaya. Ay, ikaw talaga, Mabuhay 080 Vlog. Pilosopo ka din, no? Sige, ituloy na natin dyan na sa likod. Ikaw, Nonoy Carpena, nakita kita kagabi sa mga bandang Cubao. Nasa waiting shed ka gabi na yon. Ano bang ginagawa mo doon? Naghahanap ka na naman siguro ng hipon sa may alibangbang. Nako, ikaw talaga lagi kang natambay doon. Lumipat ka din minsan ng pwesto sa may Pegasus. Ay, nako, para maiba naman at wag ka lagi sa Sogo dahil mahal na ang 3 hours nila doon. Mas maganda maglatag na lang ng sako sa may maisan. Open air pa doon at mahangin, saka walang makakakita sa'yo doon kasi matataas na yung mais. Ay nako, ikaw talaga. Sige, tingnan natin kung meron pa ditong marites habang naghahalo tayo ng ating niluluto. Ma-overcook na yata ito sa kakamarites natin. Overcook na itong ampalaya na niluluto natin. Pero mas gusto kasi natin na hindi sa crunchy. Ayan, para hindi siya masyadong mapait. Kaya ituloy lang natin yung ating pagluluto para umabot tayo ng makarami tayo ng mga magtatanong. Tingnan natin. Meron pa ba dyan magtatanong? Ay, sige. Ikaw, the Survivor Grandma. Ikaw, magtatanong ka ba? Nagtaas ka na ng kamay kanina. Ay, hindi po. Hindi na po ako magtatanong. Satisfied na po ako na nabanggit nyo yung pangalan ko kanina. Ayan, ayoko na po magtanong. Eh, sige, tingnan natin kung sino pa dyan yung magtatanong. Ay, merong pabibo na mga idea. Tingnan natin dyan sa likod. Aba, nagsisitago kayo ng kanyang ulo. Ay, ayaw niyong tumingin sa akin. Parang natatakot kayo magtanong. Ganyan-ganyan kayo siguro. Oh, ikaw, binibining hindi marikit. Ay, ikaw talaga, baka puno na yung arinola mo dyan. Itapon mo na agad mamaya pag-uwian. Isabay mo na sa uwian. Wag mo nang ipagpabukas yan. Hi, ako po si Binibining Hindi Marikit. Okay po, dadalhin ko na lang po mamaya yung arinola. Tapos, huhugasan ko na lang po. Baka nangangamoy na kasi talaga. Kasi parang may mapanghi dito. Akala ko nga si ma-BFF ko na si Mabuhay 0808 Vlog ang nangangamoy. Yung pala naligo rin naman po siya. Kaya sige po. Pero Magko-complain po ako, lagi niyo po akong nakikita lagi. Hindi po kayo tumitingin sa iba porket ako yung pinakamatanda dito sa 72 years old na Marites. Ako na lang po lagi yung inyong nakikita kahit nakatago na po yung aking mukha at ulo dito sa ilalim ng aking upuan. Ay, ikaw talaga, binibining hindi marikit. Natural kasi ikaw yung pinakamarami ang experience. Ikaw talaga. Ikaw nga yung pinakamatanda, syempre ikaw yung unang babanggitin at ikaw yung pinakakukuhaan ng mga ideya kasi pinakamatanda ka na dito. Ayan sa mundo, alam ko na marami kang experience. Ayan, ay, nako, ikaw talaga. Ayan, habang naglalagay na tayo ng itlog. Ayan, yung itlog natin dyan, nilagay na natin. Kaya wala na tayong itlog. Ayan, puro balat na lang yung natira. Kaya ayan, pagtsatsagaan na lang natin. Sige, tingnan muna natin kung meron pa dyang magtatanong dyan. Ako po, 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 ako po. Ako po si Luz Dotado. Baka pwede po akong magtanong kasi kanina yung ate ko yung nagtanong pero mas maganda talaga ako dyan. Kaya magtatanong po ako para makabawi din po ako. Ay nako, ikaw talaga, Luz Dotado. Lagi mong sinasabi na mas maganda ka sa ate mo. Wala namang problema kung sino ang mas maganda sa inyo. Ang importante, nasa get, get, ow! Get, get, ow, ow, ow! Ayan, nasa pareho kayong team. Ayan, kaya dapat magkasundo kayo. Sige, tumayo ka na, Luz Dotado, habang malapit na tayo mag-plating. Ano ba yung reklamo mo sa buhay? Ay, opo, kasi gusto ko lang po talaga magtanong kasi nakita ko kanina, ginisang ampalaya po yung niluluto niyo. Pero bakit may sabaw? Ay, na kaya nagtaka ako kasi yung luto na madalas nang nakikita kapag ampalaya na ginisa, wala pong sabaw. Ay naku, iha, kanya-kanyang diskarte yan sa pagluluto. Siyempre, kapag marami kayo sa pamilya na kakain, kahit natuyot yung ulam nyo, lalagyan mo ng sabaw para mag-enjoy ang lahat. Alam mo naman kapag yung tuyot, syempre hindi yan mag-i-enjoy. Kaya kapag basa, lagi silang mag-i-enjoy. Mas gusto nila yung basa kaysa sa tuyot. Kasi mas masarap daw kapag basa, ikaw talaga. Pero hindi naman talaga yan ganyan. Nilagyan lang yan ng konting tubig o di kaya ay nagsabaw na yung ampalaya. Pero isa talaga yun na teknik. Para dumami yung inyong ulam, kailangan mo lagyan ng konting tubig, konting sabaw, lalong-lalo na kapag marami kayong kakain para magkasya. Ayan, diskarte yan na Luz Dotado. Ikaw talaga parang hindi ka marunong. Ayan, sige, pero dahil plating na tayo, tignan natin kung meron pa isang magtatanong dyan. Tignan natin kung meron pang pabibo dyan. Ayan, puro kayo mga reklamador. Yung mga tanong nyo, hindi na babagay sa ating trivia. Hindi rin natin na napagbigyan ng pansin yung ating niluluto. Ayan, dahil sa mga reklamo nyo. Tingnan natin kung meron pang isang magtatanong dyan. Kung wala, sige, mag-i-end na tayo. At dahil kakain na tayo, Ayan, nakikita nyo, pinapakita na natin kung ano yung ating finished product at sigurado ako na may sili yan. Ayan, kasi nasa picture naman. Pero dahil tapos na tayo, ayan, wala naman na nagtanong. Kaya maraming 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 salamat sa inyong laging pagsubaybay. At syempre, always, don't forget to like, share, and subscribe. At pabonus mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga upload. Ayan, lalong-lalo na kapag wala kang ulam, magkakaroon ka ng ulam dito dahil magkakaroon ka ng idea. At kung wala kang pambili, syempre, pwede kang magkaroon ng idea rin. Pwede kang mangutang sa kapitbahay mo muna. Kaya maraming maraming salamat hanggang sa muli. At maraming salamat sa inyong panonood sa aking walang kwentang trivia, walang kwentang video, at syempre, corning ating jokes na hindi na nakakatuwa. Kaya bye-bye! Mama Chup Chup!